Ito yung unang spot kung saan ako umupo kanina nung
So, may nakita siya doon, nakatayo sa tabi ng pinto, sa tabi ng salamin namin, babae din na nakaputing mahabang damit, nakayuko lang siya. Ngayon, ah, sa kabilang kwarto naman, yung apo kong babae, sabi niya, there is plenty of ghosts. Minsan natulog siya, parang may katabi daw siya.
hinihiling ko na sana paunlakan mo kami. Kung pwede kitang makausap, pwede ka namin makausap upang malaman ang dahilan kung bakit nagpaparamdam o nagpapakita ka sa lugar na to.